Fire signs, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Meron tayo ditong transparency, pero kasi nakabaligtad kasi siya. So sinasabi dito, a lack of transparency is leading to distrust and miscommunication. So meron dito hindi po nagiging honest sa'yo. So pwedeng ito ay about sa isang transaction. Pwede rin na sa family, within the family. Feeling mo may sinisikreto sa'yo yung family mo, fire signs. Pwede rin sa relationship. So yung person mo, hindi siya nagiging vulnerable sa'yo. Marami siyang tinatago. Marami siyang mga hindi sinasabi. We have boundaries. Okay, so yung tao na to, pwedeng ang sasabihin niya lang sa'yo, ayan, kaya hindi niya sinasabi sa'yo kasi naglalagay siya ng boundaries. Pero kung ito po ay, sabi natin, may kaugnayan din ano, pagdating sa kaperahan, mahihirapan po kayong makipag-deal dito sa taong to. Lalo na yung iba sa inyo ay meron kayong trust issue. Sabi dito, you have set clear boundaries in your relationships, protecting your emotional space and fostering healthy interactions. Ayan. So, may nag-iingat po dito. Maaring kayo to. Tignan natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Aries, Leo, Sagittarius. So, we have strength. We have Nine of Swords. Tignan natin. I-clarify natin yan, ano. We have the High Priestess in reverse. Okay, clarify natin yung mga bagay-bagay na yan sa life mo. Tignan natin. Okay, Spirit Guide. Ano po itong strength na ito? We have side hustles. Okay, so this is your strength. Marami po sa inyo talaga is madiskarte daw po kayo. So, pwede ngayong araw, makakakita kayo ng mga potential, no, na pagkakakitaan. So, pwedeng hindi nyo po yun palalagpasin. Meron din dito, pwedeng kayo mismo ay nire-recommend ng ibang tao towards sa mga kakilala nila.
Meron ba dito nagde-deliver kayo ng mga foods using bicycle? So, pwedeng yung iba sa inyo, pwedeng may naaawa sa inyo. Fire signs, meron din naman humahanga po sa inyo. Pero more on yung iba sa inyo, ginagawa nyo yan dahil pwedeng no choice kayo. I mean, wala kayong motorbike. Yung iba naman po sa inyo, maaaring choice nyo din talaga yan. Kasi pwedeng ang iniintindi nyo dyan is yung health ninyo, di ba? Kumikita na kayo, nagiging healthy pa po kayo. Tignan natin ano tong Nine of Swords in reverse. We have Firestorm. Okay, so pwedeng, ano ba yung tawag dun? Binabagabag po yung iba sa inyo, no? Ng mga bagay-bagay sa buhay ninyo, ng mga ginawa ninyo in the past, ayan. Pwedeng nararanasan nyo ngayon kung ano ba yung epekto niyan. Hindi natin masabi na yan ay bad karma or good karma, pero kung ano po yung binigay ninyo na energy before, maaring ayan nga po, nakukuha nyo na siya ngayon, nararamdaman nyo na po yung mga energies na yon. Tapos meron din dito, nag-overthink kayo because pwede po na may mga hinahabol kayo dito na mga gastusin. Mga bayarin pala. <laughs> Yung iba sa inyo. So marami kayong kailangan bayaran, kaya din yung iba sa inyo, todo, ayan, todo sipag kayo, todo diskarte yung iba sa inyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe. Ano tong the High Priestess? In reverse, we have sweet talk. Nadadala kayo ng mga sinasabi ng ibang tao. So, kung meron man po dito, parang pinapaamo niya kayo, wag daw kayo masyadong maniwala dun sa sinasabi ng taong yon kasi, ayun nga po, parang ang tatamis ng mga pangako niya sa inyo. So, parang ito yun, no? Di ba may tao dito na gustong makuha yung trust mo, gustong, sabihin natin, mapa-join ka nila dun sa kanilang organization. Kung ano-ano yung mga sinasabi sa'yo na too good to be true. So, kayo naman, dahil nga ayun, parang binibigyan nyo ng benefit of the doubt yung taong kausap ninyo. So, hindi kayo nag-iisip ng negatibo talaga, no, dun sa kanyang mga sinasabi. Para bang paniwalang paniwala kayo. May namamanipula po dito. Check natin. Pagdating sa career mo, kamusta? Kamusta naman po ang career ni Fire Signs? Kamusta po ang career ni Fire Signs? So, meron tayo ditong Death card. Meron tayo ditong The Devil energy. Meron dito, ayaw kayong paalisin, oh. Sa trabaho. Parang ayaw kayong hayaan na mag-grow. The Emperor, pwedeng boss mo ito.
Okay, napapansin nyo ba kung kayo ay, sabihin natin, opposite sex ninyo yung inyong boss, nafe-feel mo ba na kakaiba siya tumitig sa'yo? So, yung iba po sa inyo, parang feeling ninyo nahaharas kayo, feeling ninyo may masamang balak sa inyo yung boss ninyo. Or kung hindi boss to, pwedeng isa sa mga katrabaho po ninyo na medyo mataas din naman talaga yung kanyang katungkulan. So, yun kasi pinapakita rito na iilang po yung iba sa inyo pagdating sa trabaho kasi, yun nga, feeling mo may something, may mali siya na binibigay sa'yo yung boss mo. Okay, sige, tignan natin. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng, ano ba, parang naiisip nyo lang ba yan? Feeling mo ba nag-i-illusion ka lang? Tignan natin kung meron ba talaga. Banggitin nyo po yung pangalan ng boss nyo. Tignan natin. Or katrabaho nyo. Five of Cups. Okay, so yung iba sa inyo, medyo nagiging emotional lang kayo. Kaya po, no? Ayan. Dito, wala namang mali siya. Parang kayo lang nga yung nagbibigay for some of you. Oh, ayan po. No? Pero kung kayo ay hinaras talaga ng taong to, ay di syempre, wag na kayo magduda. Meron talaga yan. Pero hanggat wala pong ginagawa sa inyo, ayan. Kasi may mga tao talaga na parang kapag tumingin sila, parang, alam mo yung parang tumatagos yung tingin nila, ganun. Para bang ginajudge ka nila mula ulo hanggang paa. Basta ganun. <laughs> May mga ganun ding tao. So baka ganun kasi tumingin sa'yo yung boss mo. Pero wala naman yung mali siya. Pero ayun nga lang po yung iba sa inyo, no? Nahihirapan kayo dito sa trabaho kasi ganyan yung nafe-feel ninyo. Ganyan yung mga naiisip nyo. Tapos pwedeng toxic din yung mga katrabaho mo. Kaya kung sa pag-grow lamang, yung iba po sa inyo, mahihirapan kayo mag-grow dito sa inyong trabaho. Walang pag-usad. Pwede rin kahit na medyo matagal na kayo dyan, wala kayong nalalasap, no, na salary increase. Tignan po natin pagdating naman sa negosyo. Sa mga gustong mag-start mag-business, tignan natin kung perfect ba itong bago matapos ang month na ito. Kayo magsimula. Two of Wands. Okay, so for some of you, umpisahan nyo po, pwedeng, di ba napanood nyo yung video na to? 2 weeks pa. Umpisahan nyo po bago kayo mag-start. Mukhang may hinihintay din kasi talaga kayo dito. Ayan. We have Six of Swords. Oh, some of you, you're not yet prepared pa talaga. So, wag nyo lang naman daw pong madaliin. So, 2 weeks pa bago mag-start yung iba sa inyo. Okay po yan. Yung mga may current business naman, kamusta ba ang sales? Three of Pentacles. Medyo mababa po yung sales ninyo, ano, ngayong araw. We have Five of Pentacles. So, may mga distractions po dito. Parang may mga manggugulo dyan sa business mo. Mga client na ang hirap kausap. So, decline nyo na lang po siguro. Kasi parang mauubos lang yung oras nyo sa kanila nang ganun-ganun lang. So, parang dapat may na-entertain pa kayo ng mga ibang clients ninyo. Ang nangyari, na-focus kayo dito.
Dito sa taong to, dito sa client na to na parang puro reklamo, ang daming request, ganun. Check natin. So, ayun, medyo walang pag-andar dito ha. Mabagal yung andar pagdating sa inyong sales. Mabagal ang pasok. Sa kaperahan naman po, kamusta kayo? We have 9 of coins. So, marami naman po sa inyo. Ayan, nabibili nyo yung gusto nyo. Maaaring meron din kayong ma-receive dito na big amount of money. May ma-close deal yung iba sa inyo. We have the stars. We have the stars. The star. So, meron pong financial recovery na pinapakita. So, di ba, meron dito yung parang nasabi ko ba kanina yung parang naghahabol ng bayad, ganyan, nagagahol kayo. So, pwedeng masolusyonan po siya within this day. So, ayun nga, nagiging creative talaga kayo. Di ba yung meron nga ditong pinapakita sa inyo na side hustle? So, yung iba po talaga sa inyo ay kayo ay madiskarte. Kaya naman, magagawa nyo po yan ng solusyon. Kaya, ingatan nyo yung energy nyo, ingatan nyo yung lakas nyo, at saka yung isipan ninyo. Parang kaysa sa halip na mga negativities, diba? Maging creative na lang kayo. Kasi you're very creative naman, fire signs. At saka lalabas yan kapag kailangan na kailangan nyo na talaga. Tignan natin. Pagdating naman po sa love life, tignan natin sa mga single. Sa mga single, we have Hand of Cards. So, maraming single dito na parang ganito, kung naloko kayo before sa relationship, iniisip nyo this time magiging matalino na kayo. Doon na kayo sa tao na, na mas mamahalin po kayo. Parang mas isip na yung gagamitin mo dito kaysa sa iyong puso. Sa mga in a relationship po, we have naman camera. Okay. So, dito naman, ayan. Inaalala ka lagi ng person mo. Parang lagi kanyang naiisip, magkalayo ba yung iba sa inyo? Pwede rin may magpapalit ng profile picture dito. And picture nyo together yung ipapalit niya. Oh, yung iba sa inyo, you made memories nitong mga nakaraan. Baka nag-out of town kayo, ganyan, may pinuntahan kayo, you celebrate something. Kaya po, ayan, parang namimiss ka kaagad ng person mo. Sa mga mag-asawa naman po, we have I like you. So, meron dito, maaari po na kayo ay may asawa na, pero, madami pa rin po kayong na-attract. And yung ibang na-attract nyo dito, pwedeng mas bata po sa inyo. So, ingat lang kayo kasi pwedeng yan yung pagmulan ng pag-aaway po ninyo ng asawa mo.
Ayan po, oh. Pwedeng may mga nakikipag-usap sa'yo dito. So, kung alam mo yon, wala namang sense yung pinag-uusapan ninyo, wag mo nang kausapin. I-block mo na lang yung mga taong to. Kasi nga, ayan, baka makita, mabibigyan po yan ng ibang kahulugan. Sa mga may ex naman po dyan, tingnan natin kung babalik pa ba yung ex mo. We have heart with a key. Mayroon pong pagbabalik dito. Mayroong pagbabalikan. So, hawak nyo pa rin ang susi sa puso ng isa't isa. Babalik at babalik pa rin po kayo sa buhay ng isa't isa. So, yun lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat, Fire Signs. Mag-iingat ka and more blessings to come.